Dito kami ah, kay Michelle. Ay, gupitin mo naman.
Wala akong sinabi. Ha? Paano mo makakain kung di ate eh?
Ay, kain kami dito.
Kuya, Kuya Michelle.
Hindi naman kuya yan, Michelle.
Ah, di ba? Ay, Michelle pala. Kuya si <laughs> Kuya si pala isa.
Nakita naman, di man niya, hindi naman niya ko niyaya.
Baka, baka mapaso ka, be, ah.
Si ano ba?
Kaya follow kami yan.
Isa din naman yun.
Ano ka ba, be?
Lakihan mo. Lakihan mo.
Hmm.
Gulay, marunong siya.
Oo, oh, maano yun sa gulay.
Maigi naman.
Ano sabi mo?
Dadasal pa.
O mag-pray ka na. Ano, mainit sabi.
Oh, sabaw.
Ito na yung sabi, gabihan natin. Ito na yung gabihan natin.
Sarap na sabaw ah.
Ah.
Sinigang.
Sinigangan eh, o marunong siya. Order tayong kanin. O ulam natin dito.
Mag magkano kayo?
Oo. Kuha tayo.
Tikman po natin grilled liempo.
Ay, ah, ibigay mo doon ah.
Hindi, yan po.
Oo, oh, yalika. Order tayong kanin. Isa lang.
Oo, isa lang. Hindi, mag, isang kanin nga. Magkano kanin?
Isang kanin.
Ay, only rice. Oh, sige, isa pa, isa pa. Isang rice. Only rice pala to, te.
Ah, rice yan. Awag na. Ah, oo nga. Ayun pala eh.
Thank you, ah.
Titingnan mo nga. Ayan, dinalibre pa tayo sa kanin.
Salamat. Isa po, be. Ate.
Ah, galing ano. Ay, ano man nilagay mo na sa lahat.
Meron yun doon, ano. May only rice daw, eh.
O, kain po tayo. Make it only rice pala yan, ano eh.
<laughs> Meron naman palang ano.
Kung hindi pa tayo nag-ano, kasi hindi niya man mauubos eh.
Opo. Send natin sa mama mo yung kinakain mo.
Masarap ano eh.
Malasa naman po yan.
Mm.
Yeah.
Saka malasa ang ano, pansit.
Oo.
Kain po tayo. Lalo na, ika na.
Nama.
Sarap ng pansit, di ba? Ayaw mo ng kuwan? Sabaw, masarap.
Mainit yung sabaw, be, ha? Baka mapaso ka.
Pasukan mo ba? Ba.
Hmm.
Pasukan, pasukan dito dyan eh.
Oh, diba? Huwag ka kasi basta-basta ano eh.
Tapos gusto mo din, one hundred eighty, nakatayo tayo. Kakaunti tayo ng ganyan.
Oh, gumamit ka ng ito. Ito ang ano, oh. Sabay ko.
Nakita. Opo eh.
Tama na yan. Ubusin mo muna yan. Ikaw, kakumata ka lang eh.
Sarap ang ano, sabaw.
Oo, oh, mainit ito. Ang init mo eh.
Pwede naman tayo umulit pala dito.
Oo.
Yan eh. Masarap. Kasi doon kay Kuya Sid. Maliit ang ano doon eh, order. Diba?
Bukas ba na yung pandesal? Ano yung pandesal?
Sabi mo, pahingi pa nga pong kanin.
Oo.
Kain na.
Hindi yan, ready.
Yan ang kikiam yan.
Hmm?
Ang kikiam.
First time Astrid, eh. <laughs>
Hmm?
Ito?
First time.
Ito?
Ah.
Na.
Hindi na ka nakakain dito.
Ngayon lang. <laughs> Kaya mag-thank you ka kay Lola Siony. <laughs> Hindi ko ba?
Hoy, hingi ka ng kanin.
Hindi, kaya kanin.
Sakan?
Ay, ikaw ang unli rice, di sa iyo tinuro.
Ah, excuse me ka. Pwede mo makahingi konti. Pwede makahingi konti. Ay, hindi. Sige, hindi, sige, okay lang.
Ano daw?
<laughs> Eto, sabi ko pwede makahingi, hindi raw. Eh, di dito rin naman ako kukuha.
Oo.
Sige na, be. <laughs> Parang, oo, hindi naman niya maubos yan.
Hindi yan naman maubos eh.
Kaya ko yan?
Da, ha?
Kaya ko yan?
Mainit, be, mainit. Huwag kang,
Kaya ko ito ubusan.
Masarap ano.
oo.
Pag masarap yung ulam, kaya ko ubusin.
Mauuli tayo dito.
Madaming kain. Kanin. Kunti lang yung ulam, hindi ko siya mauubos. Ay, pag...
Mainit yan, mainit.
Ay, nagsaan nagpunta yung binata mo?
Pumunta daw akong Heaven of Bread. Manonood yata ng fireworks.
Ba't may firework ko?
Hmm. Paggabi ho.
Ay, natin. Kaya ba may...
Paggabi na nga uno.
Kaya ba may ano, kidlat?
Hindi yung kidlat.
Ano yun?
Yun yata yun.
Kidlat yun eh.
Ba?
Ha?
Wala bawasan.
Sabi ko sa'yo. Ay, dahan-dahan na straight.